Boss, bago tayo magpatuloy ay siyempre dito muna tayo sa mapa. Ito yung ating iba-vlog. Ito yung Makban Interchange. Ito ay dito sa may malapit sa may Mount Makiling o dito sa may San Felix ba to? O nga, San Felix. Nakita ko San Felix eh. Yan, San Felix siguro to. San Felix o San Jose. Basta dito lang to sa may ano, sa may Makiling. So, ang ating direksyon, ang nasa kaliwa nyo ay papunta ng Santo Tomas, ang nasa kanan naman ay papunta ng San Pablo Interchange. Zoom out lang natin. Iyan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Yes, good day mga boss. Ito po ang ating update dito sa may Makban Interchange, dito sa may Mount Makiling. San Felix ba to? O hindi ko alam, basta malapit to dito sa may Mount Makiling. Yan pa lang po ang kanyang itsura ngayon. May forma na siya pero wala pa siyang latag na konkreto. Yan ang ating update ngayong araw nito. At talaga namang makikita nyo ang itsura nito ay may hugis na o may hubog na. Konti na lang, konting panahon na lang ay magiging okay na to, maganda na makikita nito. Ginagawa na rin siya ng poste doon sa may gitnang yon at lalagyan na din niya ng girder.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're We're gonna be two hearts running wild.
Nasa kanan natin ay papunta ng Santo Tomas at ang nasa kaliwa naman natin ay papunta ng San Pablo Interchange. At yan naman pong nasa unahan natin na makikita nyo yung diretsyon na nakaharap sa atin. Ayun po yung pinaka exit o siguro dyan ilalagay yung pinaka toll gate.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be.
Okay mga boss, tayo ngayon ay nakaharap sa may papunta ng Alaminos, Laguna. At sa banda-banda ron, yung namumuting yon ay may latag na yung konkreto, ilang linya na din. Papunta na yan ng Alaminos, Laguna hanggang San Pablo Interchange. Meron doon mga putol-putol na kaunting konkretong nakalatag, pero kakaunti na yon. Gana meron pang ginagawang mga overpass. At ngayon mga boss, nakaharap na tayo dito sa may pinaka-exit niya ng kanyang toll gate. At siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mong kalimutan mag-subscribe. At pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka para tayo ay merong bagong video. At gawa ng yun lang yung paraan para kayo ay ma-update pagka tayo merong bagong upload. Ma-update yun o mag-alert sa inyo pagka tayo ay merong bagong video. Hindi makakapanood na kayo ng ating mga bagong update dito sa SLEX TR4.
At yan mga boss, ang ating update dito sa SLEX TR4 Makban Interchange. At yan nga pa lamang po ang itsura niya ngayon. Wala pa siyang konkreto. Kung sa bagay, mula naman doon sa may Santo Tomas ay wala pa talaga diyang nailalatag na concrete cement. Kaya ganyan talaga itsura niya ngayon. Siguro hindi magtatagal yan ay magkakaroon na gawa ng sa may banda-banda rito, sa may San Juan, ayun, meron ng latag doon palapit na dito sa may Makban Interchange. Hindi na magtatagal yan at yan ay magagawa na. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Sana ay nag-enjoy kayo. Sana ay nagustuhan nyo. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Nandito na din lang po kayo. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.